Radyo Mandrew, pasabog ang paligsahan ng mga personalidad at pelikulang nominado para sa ika-6 na edisyon ng The Eddys o Entertainment Editor's Choice ng Society of the Philippine Entertainment Editors or SPEED ngayong taon. Limang pelikulang Pilipino kasama ang direktor nito ang maglalaban-laban para mauwi ang Best Film at Best Director Award, kabilang na ang Bakit Di Mo Sabihin, Blue Room, Dollhouse, Family Matters at Nananahimik ang Gabi. Mag-aagawan naman sa Best Actress Award sina Kim Chiu, Max Eigenmann, Janine Gutierrez, Nadine Lustre, Heaven Peralejo at Rose Banjicel. Habang sa Best Actor Award ay sina Elijah Canlas, Baron Geisler, Noel Trinidad, Ian Veneracion at JC De Vera. Para naman malaman kung sino-sino pa ang mga nominado sa kategoryang Best Supporting Actress at Actor, Best Cinematography, Best Production Design, Best Editing at iba pa, ay bisitahin lang ang official social media account ng The Eddys. Gaganapin ang awards night sa darating October 22, 2023 sa EMM Convention Center sa Quezon City. Samantala, kabilang naman sa mga artista na nakapag-uwi ng tropeo sa TikTok Awards Philippines 2023 ay sina Francine Diaz bilang Celebrity Creator of the Year, Ivana Alawi bilang Popular TikTok Shop Creator, at Niana Guerrero bilang Dance Creator of the Year. Para naman malaman kung sino pang mga personalidad ang nagwagi, ay panoorin ang nasabing awards night sa mga social media platforms. At yan ang show at yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.